Nakadaan ka na ba sa Balete Drive? O sumilong sa ilalim ng isang Balete Tree? Ang Balete Tree ay sinasabing tahanan ng mga engkanto, gaya ng White Lady, Aswang, Duwende, Kapre, Tikbalang. Eh nakarinig ka na ba ng nagkasakit pero hindi malaman ng doktor kung bakit di siya gumagaling? Malamang ito raw ay dulot ng usog o kulam. Kaya sinasabihan ng babies ng puwera usog para layuan sila ng mga evil spirits. Tumaas man ang balahibo pag nadadaanan ng balete o napapwera usog sa baby, walang makapagpakita ng ebidensya na totoo ang mga pamahiin na ito. Di na nga mahihiwalay ang pamahiin sa kulturang Pilipino. Haka-haka nga lang daw to ng matatanda. Napaka-advance na ng science dito, pero marami pa ring naniniwala. Kung meron ngang mga kababalaghang hindi ma-explain ng science, meron namang mga bagay na kailangan lang kilalanin para makita ang katotohanan. Tulad ng nicotine. Sa episode na ito, patatahimikin natin ang mga haka-haka tungkol sa nicotine. Di tulad ng sa pamahiin, ma-explain ng science ang katotohanan tungkol dito. Malamang, isa ka rin sa nag-aakalang nicotine ang tunay na problema. Pero hindi yan totoo. Madalas mapagkamalan ang nicotine bilang main cause ng smoking-related diseases. Pero yung totoo, hindi talaga ito ang pangunahing sanhi, kundi ang usok ng yosi. Ang usok ng yosi ay produkto ng pagsunog sa tabako. Mayroong mahigit six thousand chemical sa usok ng yosi. At ayon sa public health officials, nasa isandaan sa mga ito ay mapanganib. Ang usok na yan, hindi lang smokers ang apektado, kundi pati na rin ang mga tao sa paligid niya o mga mahal niya sa buhay through second-hand smoke. Kaya para sa mga smokers dyan, best option pa rin ang mag-quit. Ngunit sa mga talagang ayaw naman mag-quit, alam nyo ba, may mga alternatives na nakakapag-deliver ng nicotine ng walang burning at usok?
Ayon sa pag-aaral, mas limitado ang exposure sa harmful chemicals ng smokers who use smoke-free alternatives. Bakit? Kasi walang burning ang smoke-free alternatives. Kaya ito ay smoke-free. Walang burning, kaya wala ring usok. Malinaw na ang mapanganib na usok ng yosi ang main cause ng smoking-related diseases, hindi ang nicotine. Hindi man risk-free ang nicotine, hindi ito ang main cause ng harm.
So ako ay nagsimula as a smoker, but I ended up as a vapor. Ewan ko, parang may, may nagtulak sa akin na mag-smoke ka para ma-relieve ka. And then, paisa-isa, paunti-unti sa C R ako nag-smoke. Hanggang sa dumami na ng dumami, dumami na ng dumami, naging bahagi na ng buhay ko yung sigarilyo.
Yung sigarilyo.
Pero sa personal perspective ko, ang isang tao ay hindi ma-addict kung unpleasant yung experience. So, na-addict ka kasi gusto mo yung experience na yun, nasanay ka na doon. Because pleasant.
Oo.
<laughs>
So, kailangan makontrol pa rin.
And nas, nag, pagka-control, siyempre, kailangan dahil may harm, may harmful yung paninigarilyo eh.
Narito ang isa pang fact na napatunayan na ng science tungkol sa nicotine na dapat ninyong malaman. Tungkol ito sa role na ginagampanan ng nicotine sa quitting journey ng smoker. Milyon-milyon ng smokers sa Pilipinas. Bukod sa makapit na amoy nito, ang usok nito ay lubhang masama kanino man. Kaya ano ang solusyon dito? Eh nako, sabi nga natin kanina, kailangan ng mag-quit ng smokers. Pero bukod dyan, alam nyo bang pwedeng maging part din ng solusyon ang nicotine? Ayon sa pag-aaral, ang nicotine ay isang key element sa nicotine replacement therapies o N R Ts na aprobado ng F D A para matulungan ang mga tao na mag-quit na sa smoking. Makatutulong ang nicotine replacement therapies at iba pang produkto para mabawasan ang sintomas ng withdrawal. Maraming smokers ang nagtatagumpay na iwan ang yosi sa paggamit ng nicotine. Nakakugulat man, pero pwede palang maging part ng solusyon ang nicotine. Ngayon naman, lumingon muna tayo sa pinanggalingan ng nicotine. Pag nalaman nyo kung saan nanggaling ang nicotine, malamang hindi nyo na ito katatakutan. Galing lang naman ito sa mga halaman na kabilang sa nightshade family. Unang-una na dyan ang tabako. Pero alam nyo ba kung saan pa ito matatagpuan? Sa kamatis at talong. May kakarampot na nicotine sa mga pagkain ito. Mga one thousand four hundred nanograms sa karaniwang diet natin.
Akalain nyo, andyan lang ang nicotine pati pala sa gulay na pangsinigang. Scary ba yan? Ngayong nakilatis na natin ang ilang katotohanan ukol sa nicotine, harapin natin ang tunay na problema, ang mapanganib na usok mula sa nagbabagang yosi. Hahayaan mo bang patuloy kang habulin ng bangungot nito o oras na para gumising at choose what's better for you? Gising na at iwanan ang multo ng smoking habits mo. Sa ating pagsusuri ng nicotine, nabuksan ang ating isip na hindi ito dapat katakutan dahil ito ang nagbibigay daan na makawala ang smokers sa paninigarilyo at makadiskubre ng better alternatives.
Naninigarilyo ako noon nung college days.
Mm-mm.
Kasi ano nga, di, stress ka eh, yung ano eh.
May epekto naman pag nag, uh, nagsisigarilyo ka.
Ni, minsan hinihingal ako.
Oo.
Diyan, pag pupunta ka sa laboratory, computer lab, nasa third floor, hinihingal na ako.
Oo. Nung nagyoyosi ka pa.
Oo, oh, nag pumasok ng two thousand.
Mm.
Doon na inengganyo ako mag, ano na lang, mag-vape na lang. Kasi nga, ma-less gastos.
Oo. Oo.
Oo.
Ah, pag, pagpipiliin ka sa dalawa, ano yung piliin mo?
Mas magandang ano, vape. Kasi minsan ang ano, handy na. Sa yosi, bibili ka.
Oo.
Pupunta pa sa tindahan, eh magkano na ngayon ng yosi ngayon?
Oo.
Nasa limang piso na yata, sampung piso.
Tsaka doon sa paghinga mo, hindi siya, ano, mas okay na siya ngayon.
Yeah. Mas okay na siya ngayon. Kasi hindi na, ano, wala nang afterburn. Yung kumbaga pag nagsalta ka, nandun pa rin yung yosi mo.
Mm.
Tsaka hindi na nangangamoy sa, ano, sa damit. Kasi minsan, pagdating mo sa bahay, nang sabihin ng mag amoy yosi ka na naman. <laughs>
<laughs> Isa lamang si Adrian sa marami pang ibang nakapag-switch na sa smoke-free alternatives. Maraming uri ng smoke-free alternatives. Nariyan ang e-cigarettes o vapes kung saan iniinit lamang ang e-liquid na naglalabas ng vapor kaya walang burning at smoke for these alternatives. Mayroon ring heated tobacco products o H T P. Iniinit lamang nito ang tabako at nagre-release ng vapor. Nariyan din ang nicotine pouches. Maliit na pouch lamang ang mga ito na inilalagay sa pagitan ng gilagid at labi. Nagre-release ito ng nicotine ng walang tabako o harmful byproducts tulad ng tar at usok. Maraming smoke-free alternatives na maaring magbigay daan para tuluyan ng iwanan ang multo ng old smoking habits mo.
Hindi yung nicotine na nakaka-cause ng cancer, kundi yung component na nandoon sa sigarilyo kapag sinusunog.
Oo, yung usok niya.
Oo, yung usok. So nakapagbukas siya ng avenue para magkaroon ng further research.
Ang sigarilyo, merong seven thousand or six, less than seven thousand na harmful ingredient.
Oo.
two hundred fifty doon, sinasabi nilang toxic.
Mm-hmm.
And sixty-nine, cancer causing.
Mm-hmm.
Pero nai-eliminate yan pag, kapag gumamit ka ng vaporized nicotine at heated tobacco product. Mm-hmm. Bakit? Kasi hin-, walang sinusunog na involved doon.
Walang Ngayong undas, ang tanging dapat katakutan ay ang smoking habits na hindi agad mapatay-patay.
Walang burning.
Huwag matakot sa mga sabi-sabi na kaya namang mabigyan ng rason ng siyensya tulad ng nicotine. Merong mga bagay na kailangan lang kilalanin ng mabuti para malaman ang katotohanan sa likod ng mga ito. Ako po si Dexter Ganibe at ito ang RDY Pinas. Salamat sa muling pagsama sa isa na namang makabuluhang episode. Hanggang sa muli!